It's Wednesday, Pets Day, kaya isa na namang pet ang makakasama natin ngayon para ating malaman kung ano ito. Panoorin natin to.
Pangarap mo ba ang magkaroon ng pet na dragon? Pero ang gusto mo ay hindi nakakatakot, sociable at higit sa lahat ay hindi nagbubuga ng apoy? Abay bagay na bagay para sa'yo ang bearded dragon. But wait, bearded dragon lang ang tawag sa kanila pero hindi sila dragon ha. Ang mga bearded dragon ay isang uri ng lizard at sila ay native sa bansang Australia. Sila ay isa sa pinaka-popular na pets worldwide dahil sa kanilang pagiging maamo, friendly at pagiging cuddly. Pero paano nga ba ang tamang pag-aalaga ng bearded dragon? Alamin na natin yan now na ngayong Wednesday, Pets Day!
At kaugnay niyan, mga kasama natin ngayon ang wildlife conservationist na si Jens Del Rosario at ang kanyang alagang bearded dragon. Good morning sir and welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning.
Good morning at good morning din sa kanyang alaga na nonchalant.
Oo nga, grabe ang tingin sa akin.
Oo, hindi siya, hindi siya gumagalaw simula kanina, no?
Oo. Oo nga. Ano, okay ka lang ba?
O, ganun lang siya. Hawakan mo kaya, Fi?
Ay, ay, medyo natatakot pa ako, pero sige.
Hindi. Hindi, hindi yan gagalaw eh. Hawakan mo.
O, ikaw muna.
Ah, mamaya na.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na, kahit hindi daw sila mukhang maamo, pero kilala ang mga bearded dragon sa pagiging friendly nila.
Friendly!
Pero gaano nga ba sila ka-friendly?
Wow!
Ac- Opo.
Paki-explain ang friendly.
Actually, 'di ba, ang lion is king of the jungle. Yung mga bearded dragon po is ah, king of the chill. Kasi po sobrang ga- ganyan lang siya, naka-steady lang siya, tapos hindi siya tumatakbo.
Ah.
Basta bigyan nyo lang po ng magandang time simula nung baby pa siya hanggang ngayon para pag dumating na po siya sa edad and ganito na siya kalaki, ganyan na lang siya, chill na lang siya. Basta bigyan nyo lang po ng time.
Ah. Paano kapag di mo siya pinapakain? Magagalit ba siya?
Ay, hindi naman po, pero opo.
Nonchalant pa din. Pero dapat pinapakain mo siya.
<laughs> Opo, dapat pinapakain pa rin.
<laughs> Anyway, paano ba yung tamang pag-handle sa kanila para maiwasan natin syempre yung uh, uh, pagsiguro na may mangyari masama sa kanila or baka matakot sila, kagatin, or mangagat pala.
Matakot.
<laughs> I mean, ako kakagatin ko siya. <laughs> Baka kagatin ako.
Actually,
Oh.
Hala, hala, gumagalaw na yung ulo niya.
actually kung ikaw po ay ano, owner lang, o- owner po, pwede naman kunin niyo na lang po siya tulad ng ganyan. Yan, napaka-basic lang po. Mula dito, <laughs> kukunin niyo lang siya ng ganito.
Na, ay, lumabas agad yung dila niya parang ano.
Di ba siya na-stress pag ano, iba yung hawak?
Ayan. Ay, in fairness!
Ay, hindi naman po.
Ayan, nahawakan ko na siya. Ano pangalan niya?
Ah, siya po si Spiky.
Ah, sa
Spiky!
Opo.
spiky, oo.
Si, kasi po spiky, spiky yung ano niya, katawan niya.
Oo. So, bearded na, spiky pa. San ka pa?
Opo.
Oo. Yung mga ganitong klaseng alaga, ano yung ideal habitat para sa kanya at ano yung usual na kinakain?
<laughs> Mm, kasi po 'di ba ah, na- nakikita sila sa Australia. So, opo, ang habitat nila is dapat arid or dry lands.
Okay.
Kasi opo, kasi yung mga bearded dragons is ano, ah, cold-blooded animals.
Oh.
So, mahilig sila mag-sunbath, Mag-bask, magbilad sa araw para po ma-regulate ng yung ano nila, yung temperature ng katawan nila.
Oo.
Ayan, so minsan pag pumunta ka sa beach, sama mo siya para
Ah,
Opo, pwede po.
feel na feel niya, 'di
pwede.
Pwede po.
ba? Yung sikat ng araw.
Pero baka tumakbo yan dun, mahirap hanapin yan dun sa...
Ay, hindi naman, feeling ko loyal naman ba sa'yo to?
Opo, hindi po yan tumatakbo ng sobrang bilis.
Parehas ba, parehas ba to sila ng ibang alaga?
Talaga?
Like aso na parang nakikilala din yung ano, yung amo, nangingilala.
Nangingilala, oo.
Opo, actually 'pag nakikipag-communicate sila sa owner nila para sila nagheheadbang gumaganon, gano'n po yung ulo nila.
Oo.
Oh.
Kasi o kanina kinausap ko siya, kunyari pusa ako. Nya! Nya!
Sabi,
Kanina, nag-twist yung ganun yung ulo niya. Ngayon,
Mm.
alam mo bang ibig sabihin ng nag-twist ang ulo niya?
nonchalant na naman siya. Ano?
Tinatawag niya yung amo niya, may tao sa labas, sabi niya. Uh, parang kumakatok.
Ah, akala ko, may kakaiba dito, tao ba to? <laughs> Parang gano'n, oo. Pero bukod sa mga nabanggit mo, ano ba yung mga do's and don'ts sa pag-aalaga nitong bearded dragon?
Mm, ah, sa ano po, mga dapat talagang gawin 'pag mag-aalaga po tayo ng bearded dragon is siyempre do your research and siyempre mag-prepare po tayo ng sapat na budget kasi ang mga bearded dragons is kailangan po ng mga, ah, equipments para ma maalagaan natin sila ng tama tulad po ng mga U V B light.
Okay. Mm-hmm.
U V B light po yung tawag dito, yung nagpo-provide po ng sunlight. Na, kumbaga, yes, ano po siya, U V B light na nagpo-provide ng artificial sunlight para at least kahit nasa loob ng bahay, nakakakuha po siya ng U V B or ng D three or, or calcium para, para po tumibay din yung katawan niya.
For them, okay. Okay. I wonder, nung una mo siya nakuha, ano yung mga naging, ano mo, challenges mo sa kanya?
Challenges.
Ah, matagal na po kasi ako nag-aalaga ng iba't ibang klaseng lizards eh, pero siya po yung unang-una po. Ah, alam ko na rin naman po yung mga gagawin ko. So nagpe-prepare lang po ako ng tamang pagkain, ng enclosure para sa kanila. Yun lang, gano'n na po, papakain ka lang, tas bonding para po, yan, pag lumaki siya, steady na lang siya.
Paano bonding pag nakahiga ka dito lang siya, ganon?
Oo. Opo, tapos himasin niyo po or lagay niyo sa balikat niyo po.
Pag namamasyal ka, sinasama mo siya?
Ay, gusto ko yon.
Pag ano po?
Pag namamasyal ka sa mall, like,
Ah, sa mall hindi po, pero pag mga outing tulad ng mga beach, ayan, ganyan, or mga mountains, yan, sinasama ko.
paano pag may date ka, sama mo siya?
Ah, hindi ko pa naman pa nasusubukan.
Hindi pa na-try,
<laughs>
Oo.
oo. Sige.
Pero, oo, kanina na-mention niya kasi yung budget para sa mga mag-aalaga.
Okay.
Pero sa mga gustong mag-alaga ng ganitong klaseng uh, bearded dragon,
Oo, yun nga.
Mm.
magkano ba yung dapat nilang pera para makabili? At syempre yung pagkain, yung sabi mo, daming maintenance na kailangan.
Opo. Mm. Siyempre, kung ikaw po ay bago pala sa pag-aalaga ng bearded dragon, siyempre dapat doon muna tayo sa mababang klase or morph ng bearded dragon. Siyempre, para at least kung sakaling mag-fail tayo sa pag-aalaga, opo, hindi ganun kabigat yung, <laughs> ano, yung perang na, na ano natin.
Oh, morph. Okay, oo. Sabagay, oo.
Tapos po sa, sa mga kailangan naman nila, siyempre kailangan po ng substrate, ng sand or ng, yes, substrate.
Ah, sorry, substrate? Ano yun?
Ayun po yung, kung- di ba po, enclosure siya, yung po yung nasa sahig, yung parang nagsisilbing, ano po nila, yung land.
Ah, okay. Mm-mm.
Tapos po, yan, kailangan natin ng ganito. Tapos may nakatutok po na heat lamp and U V B light.
May mga laruan din.
Opo, pwede naman po.
Ah, okay. Sige, it's time for us hawakan natin yung bearded dragon.
Ay, kahoy. Kahoy pala akala ko.
Kahoy lang yan.
<laughs> Kahoy pala.
Ah, sige.
Tama.
Tsaka kaya po sila tinawag na bearded dragon kasi bukod sa mukha silang dragon, and tignan niyo po yung ilalim niya, parang beard. Kaya
Oo.
Ah.
po yan, kaya po siya tinawag na bearded dragon. And pag siya nai-stress, <laughs> ay, hindi naman po.
Ah, inaahit mo rin ba pag beard? Hindi naman. Hindi naman.
Hala, kumakalong siya.
Pag, pag nai-stress po siya or kaya threatened, ano po yun, lumalaki po ito na parang manok, bumubuka po.
Ngayon, lumalaki, hindi naman.
Ah.
Ay, hindi naman, normal po.
Sige nga, hawakan natin.
Sige po.
Una ako. Wait lang nga.
Ayan, ganyan lang po sa ilalim.
Ayan. Mami ko, ayoko talaga. Hindi ko kaya. <laughs>
Sige po, ay, kayo po.
Ang galing mo, Ryan! Wow! Oy, mami. Sige, ito try ko na nga sa akin.
Wag mong iyan, baka ma-stress si baby, ah.
Oo nga.
<laughs> Baby.
<laughs> Baby, para mag-asawa tayo. Ganun ba sa mga... Ay! In fairness, pero malamig siya.
Opo.
Ay, hello! Welcome to R S P, Spiky.
Ba't ganyan yung pagkaka...
And in fairness, ha, ayun yung spike-spike sa kanya, pero hindi siya nakatusok. Malambot, soft. O, ibabalik na kita sa amo mo. Hindi ko na kaya ko natakot ako. Ayan, <laughs> anyway, maraming salamat sa iyo, Jen, sa pagsama sa amin ulit. Ngayong umaga, sana ay hindi ka magsawa. Lahat ng mga pets mo, dali mo na dito, ha.
Mm.
Oo.
More power sa'yo and stay safe.
Thank you po.